Alright mga kuya, mga kaibigan, mga kababayan at mga ka five nine dyan. Hello, kumusta po kayong lahat? Muli, Kuya Isko Official po, ang inyong kuya dito, no, mga ka five nine. Ayan po mga kaibigan, at ito ngayon, mayroon tayo ngayong episode dito sa ating channel, no, na kung saan uh, sasabihin natin dito kung magkano nga ba ang sinisweldo ng ating mga ka five nine or ang ating mga security guard, no? At uh, ang alam kasi ng iba, maliit lang ang sweldo ng mga gwardiya. So ganun pa man, ito, siyempre bago natin pagpatuloy ang video na ito, mayroon akong ilang video na ipapakita sa inyo na kung saan, paano nga ba maging uh, professional para gumanda or lumaki ang sweldo ng ating mga ka five nine or ating mga security guard. So siyempre bago natin pagpatuloy ang video, mag-intro po muna tayo.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Ayan na mga kaibigan, no? At tapos na yung ating intro. Siyempre, paki-like and share ng ating video. At siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe po mga kaibigan. So ayan po mga kaibigan, mga ka five nine dyan. Uh, para sa ating mga tagapanood, hello po sa inyong lahat at sa mga nakapanood sa ating unang mga video upload tungkol sa ating content, sa ating mga S G o sa ating mga ka five nine or sa ating mga security guard. So ganun pa man, uh, ito yung ang ating pag-usapan dito, yung tungkol sa sweldo ng ating mga S G or mga ka five nine natin, kung magkaano ba yung sinisweldo nila sa kanilang pagtatrabaho bilang isang professional na security guard. So ito na yon mga kaibigan, no? So yung una, uh, nung mga unang panahon ay talagang hindi pagkaila na yung mga sweldo ng ating mga ka five nine ay talagang sabi nga nila is maliit. Pero ganun pa man, sa ngayon kasi dahil nga medyo nag-improve or uh, talagang pinalawak yung uh, larangan ng pagiging security. Ito ngayon nga yung pinalabas yung bagong batas na kung saan talagang tinututukan itong mga security agency na kung saan magbigay ng tamang pasweldo sa ating mga ka five nine o sa ating mga security guard. Ito po yung mga idea mga kaibigan at mga kababayan. So sa madaling salita, hindi po lahat pare-pareho talaga na maganda ang sweldo ng ating mga ka five nine. So una, mayroon kasi mga security agency na mga kumukuha ng mga kliyente nang wala sa minimum. So ganun po. Kaya lumalabas pag ang kliyente natin ay wala sa minimum yung kontrata doon sa mga security agency ay lumalabas, mababa din ang binibigay na sweldo doon sa ating mga security guard. So ganun pa man dito sa amin, no? So shoutout nga pala sa aming uh, kumpanya, no? New Mabuhay at New Muraya at syempre sa New Manila Security Agency, Sir Gilbert uh, Manila and Sir Hans Manila. Shoutout po sa inyo. At yun na nga, sa mga gustong kumuha ng security guard, message nyo lang po ako at i-P M nyo lang po ako at baka matulungan ko kayo. At syempre sa mga gusto mag-apply din ng security guard, message nyo lang ako, baka matulungan ko po kayo. Okay? So pagpatuloy na natin yung uh, kwento, no? Kung uh, magkano nga ba ang sinisweldo ng ating mga five nine. So una, doon nga sa mga security agency na kumukuha ng mga bababang uh, uh, kontrata, eh syempre mababa din ang naibibigay nilang pasahod doon sa kanilang mga S G o sa mga ka five nine natin. So ganun pa man, Bagkus sa batas, dapat ang sweldo ng isang uh, uh, mananarbaho or mga empleyado pag nasa kumpanya ay dapat hindi ka bababa talaga sa nasabing minimum wage na tinatawag. Maliban kung sinasabi nga na provincial rate. So dito naman sa atin, no, sa syudad o sa N C R ay talagang kung ano yung minimum na sweldo na binibigay ng gobyerno ay dapat yun din ang sweldo ng ating mga mananarbaho or sa ating mga empleyado. Kasama na rito yung ating mga ka five nine or mga security guard na kung saan ang minimum ngayon ay six hundred ten per day, no, sa uh, eight hours. So yun po yung sinisweldo ng ating mga ka five nine. So minimum of six hundred ten uh, sa buong uh, eight oras, no? So kung lumagpas ng eight oras yan ay siyempre pumapatak yung overtime per hour. So yun po, kapag uh, ang duty kasi ng S G natin or yung mga ka five nine natin ay twelve hours, ay lumalabas po yun ay napakalaki po yung sweldo noon pagdating ng kinsina. So ang sweldo po ng ating mga ka five nine every fifteen days, yun po yung sweldohan. So sa madaling salita, ang total na sinisweldo ng ating mga ka five nine pag nasa minimum ay sumusweldo po yan ng halos dose mil ang isang kinsinas. So pumapatak po yan ng halos twenty-four ang isang buwan. So ngayon, kung halimbawa ang duty niyan is uh, umabot ng Monday to Saturday, or mayroon pang isa dyan Monday to Sunday, or kung uh, halimbawa wala siyang day off at twelve hours pa, halos umaabot po yan ng halos thirty-one thousand ang isang buwan. So ganun po kalaki ang sinusweldo ng ating mga ka five nine. So sa iba naman, meron kasing sumusweldo talaga ng mga ka five nine natin na sa buong isang buwan ay merong ten thousand, merong twelve thousand. So ang kalahating buwan nun or fifteen days ay uh, lumalabas lang ng six thousand or five thousand. So ganun kaliit. So hindi siya pare-pareho. So ganun pa man, ang basic talaga or tamang pasweldo ng ating mga ka five nine ay minimum. Kung ano yung binibigay ng batas na minimum na pasweldo, yun ang tinatanggap ng ating mga ka five nine. So lumalaki na lang siya kasi nga mayroong mga overtime na tinatawag na karagdagang oras at syempre pag mga holiday, double pay, at pag mga Sabado or Linggo, mayroong Sunday premium, yung mga nadagdag, at syempre yung ibang mga kumpanya, lalo kung officer ka, ay mayroong, mayroong mga karagdagan ng mga allowance na tinatawag. So yun po yun, no? So sa mga ka five na natin dyan na gustong sumweldo ng malaki at maganda, no? Ay syempre kailangan nyo maging professional at mag-training kayo ng tama at magkumuha ng lisensya ng tama para makapag-apply kayo ng magagandang agency at uh, magagandang sweldo sa ating mga security agency. Kaya sa mga ka five nandyan, huwag puro salita. Kailangan ipakita natin na kaya natin magiging isang professional security guard sa pamamagitan ng pag-training at syempre sa kaalaman na kailangan i-apply natin sa ating mga sarili. Ayan po, kung gusto ninyong lumaki yung inyong sweldo. So meron namang isang mga ka five nine kasi naghanap ng malaki ang sweldo pero nasanay na lang sa non-appearance yung kanila mga uh, security guard license. So ayan po mga kaibigan, sana po nakatulong sa inyo ang idea na ito tungkol sa ating mga sweldo ng ating mga security guard sa ating mga ka five nine. So meron lang po akong ipapakita sa inyo, konting clip lang po or video na sa ating mga training center or sa ating mga pagtitraining dito sa ating mga kumpanyang uh, pinaglilingkuran na walang iba kundi sa S M. No? Ito po yung ating ibang video na nakuha dito na may iksing clip. Panoorin po natin. Ito po ang ating mga ka five nine na kung saan ito po'y pagtatapos sa isang batch na patraining ng nasabing S M dito sa nasabing lugar. Kaya tayo po ay naanyayahan dito upang dumalo at ito nasaksiyan natin ang uh, pagtatapos ng nasabing batch na ito. At ito'y aking nasaksiyan mismo kung paano magiging snappy ang isang tunay na security guard na kung saan ito po ay dinaluhan pa ng kanilang mga kamag-anakan at para suportahan ang kanilang layunin para magiging isang tunay na security guard. Kaya mga kaibigan, mga ka five nine, hindi po ganun kadali ang pagiging isang security guard. Kung talagang ikaw ay gusto mo maging isang professional na kailangan mong dumaan sa nasabing mga training. Kaya congratulations po sa lahat ng nagtapos sa batch na ito.
White-tailed Eagle, zero nine dash ninety-three. Welcome sa S M Security Force. Congratulations!
Sabay tayo. Ha!
Ito din ang panahon na sinasamantala ng mga tao o grupo na gawin ang kanilang masasamang intensyon. Kaya patuloy ang N C R P O sa pagdi-deploy ng mga pulis sa mga malls na magbibigay ng agad na tulong kung kinakailangan. Lagi natin tandaan na ang kaligtasan ay responsibilidad nating lahat. Kaya nakadepende sa bawat isa sa atin ang katuparan nito. Nais ko rin samantalahin ang pagkakataong ito upang paalalahanan ang ating mga kasamahan na ang N C R P O ay naghahanda para sa nalalapit na halalan sa barangay at sangguniang.
Muli, congratulations sa inyong lahat sa mga nagtapos na ito at nakita namin ang inyong kasiyahan at saya sa mga araw na ito sa oras ng pagtatapos ninyo sa nasabing training. Muli, congratulations po mga five nine. So yan po mga kaibigan, no? Tapos na po tayo at yun na nga po yung nabanggit ko sa inyo kung magkano nga ba ang sinisweldo ng ating mga ka five nine sa kanilang duty, no? Depende po sa oras kung gaano kahaba ang kanilang duty. Kung eight oras minimum po yan ay magkano po yan kung inyong kukwentahin sa buong Monday to Friday. So yun po yung kwintada dyan. Ngayon naman kung halimbawa Monday to Sunday, no, twelve hours, pag kininta po mo po yan is malaki po yan, lalo na kung mayroong mga nasasamang holiday or mga pula ang kalendar o kaya mga, mga declare na thirty percent yung karagdagan. So yun lang po, muli, Kuya Isko Official, paki-like and share po. At syempre huwag kalimutan mag-subscribe para po makikalat natin yung ating mga video. Kaya sa mga ka five nine dyan, mag-message uh, lang po kayo dito sa comment section kung kayo po ay kailangan ninyo maging maganda ang inyong sweldo at may lagay kayo sa magandang pwesto. Kuya Isko Official po at syempre yung ating isang channel, Gwapong Biyahero T V. At shoutout po sa aking mga kasama, shoutout kay Sir Rafael, at shoutout kay uh, Kadilo, syempre, at shoutout kay Traiso, no, Sir Bernie, at syempre kay Sir Pio Nogales, shoutout po sa inyo. At syempre sa aming mga boss, Sir Hans sa Manila at Gilbert Manila. Okay, so maraming maraming salamat muli. At syempre, shoutout sir kay Jojo Domingos. Sir, shoutout po. Maraming maraming salamat sa inyo at thank you very much po. Mabuhay po ang lahat. Bye-bye.
One, two, three, come on!